Magandang araw po sa inyo. Itong guided at ang ating reading for today is para sa buwan ng May sa mga Cancer. Ang kanilang kapalaran, pag-ibig, o um, sabihin natin na relasyon at pananalapi ngayong buwan ng Mayo. Ngayong buwan ng May, mga uh, Cancer, um, ngayong May, uh, may ano, uh, parang merong mag-aalok sa'yo. So, ngayong yung pinaka-environment mo, environment mo ngayong uh, May, mga Cancer, is may isang tao na nag-o-offer sa'yo o mag-o-offer sa'yo ng mag-o-offer sa'yo na ng kanyang ano, sarili or mga balak niya or mga plano niya. And yet you are so defensive. So, kinikilatis mo. So, nakikita ko ngayong May is relationship matter. Ah, uh, possible manliligaw or isang tao na matagal nang nag, ano sa'yo, uh, sinasabi yung pag-ibig niya sa'yo. At ikaw naman, medyo, ano, um, natatagalan ka pa mag-isip. So, hindi ka sure. Hindi ka sure kung ano yung ino-offer sa'yo na yon, kung totoo ba o hindi. Kung hindi man ito sa, ano, sa uh, romance, is ino-offer sa'yo uh, More on uh, of a plan kung saan joint venture, mga ganong May, mga klaseng uh, ipupush niya sa'yo. So, may mangungulit. May mangungulit ngayong May sa'yo at medyo hindi ka sure or dinidepensahan mo muna yung sarili mo sa mga ganong klaseng bagay. But nakikita ko naman na uh, kung sa romance to, no, nakikita ko naman na ano eh, totoo siya. At kung sa business naman ito or something sa pananalapi mo, nakikita ko naman na ano, na sincere siya kung ano yun. At nakikita niya na matutulungan ka niya. Malaking tulong ang pwedeng maibigay sa'yo. Kung tungkol sa kaperahan man or plano about business o tungkol sa uh, emosyon niya sa'yo, mga ganon, is sincere siya. So kung hindi ka sure ngayong May, masasabi kong mas ipapakita niya kung ano yung kanyang ano, gustong ihayag sa'yo ngayong May. Although medyo naiirita ka. So ay yung pinaka-environment mo ngayong May is sa isang tao, nakafocus ang iyong May is doon sa isang tao na merong sa'yong gustong i- i- i-impose o gustong i- i- i-alok sa'yo. Kung sinabi ko kung sa romance yan, possible manliligaw mo or um, na nagbibigay na ng gusto kanyang pakasalan, mga ganon. Or mga balak niya na gusto niyang anuin ka. Kaya lang eh medyo nag-aalangan ka. So kung sa business matter naman yun, dahil meron kang mga konting um, failure before, so hindi ka masyadong naniniwala. So kung ano man yung mga darating o may tao na magbibigay siya ng ganong klase ng alok, eh, masasabi ko na yung tao ni is sincere siya. At wala akong nakikitang negative na impression sa kanya or gustong hindi maganda sa'yo. So, yung pagiging defensive mo siguro is dala din siguro yun ng mga before na failure mo na gusto mong siguraduhin ngayon na yung taong e-enter sa iyong buhay o magbibigay sa iyo ng ano, ng opportunity is this time is totoo sana. Totoo. At nagbibigay sa iyo ng ano, ng konting ano, saya ng puso kahit papano. So, ayun yung relationship mo this May. Para sa ano, para sa mga uh, couple, nakikita ko na ano, uh, pagkapagod. Pagkapagod yung parang sa paulit-ulit na sitwasyon at pagkapagod na parang namamanipulate ka ng iyong ka-relationship or kung sa family mo naman or sa sa trabaho mo, parang na ano kay yung paulit-ulit na situation mo, parang nakapagod na. At sa, dahil sa dami mo ng gustong mangyari or mga plano, so pinipilit mo pa rin na kahit na pagod ka na dun sa uh, ano mo na yon, sa career mo na is pinupush mo. At kung sa relationship naman, kung napapagod ka naman na sa iyong karelasyon ngayon, masasabi natin pinipilit mo pa din magstay kasi nga marami kang plano, marami kang plano. Although feeling mo manipulated ka na whatsoever, is yung goal mo pa rin eh, at yung plano mo pa rin na yun yung nag, nagpapastay sa'yo. At kung ano man is ayaw mong talikuran talaga, hanggat maaari is mag-stay ka dun sa relationship na yun, uh, lalo na ngayong May. But for me, nakikita ko naman na magtatagumpay ka in a relationship na kung pagdating sa trabaho is mag-excel ka, uh, yung, yung, ano, yung iyong pagtsatsaga mo, magkakaroon ng mas magandang opportunity sa iyo at the end, yung pagiging matyaga mo. At kung sa uh, romance naman is ano, uh, makikita natin na ma- makuha mo yung respeto na yon pagdating ng araw dahil may dahil yung tao na nagbibigay sa iyo ng konting ano ngayon, hirap, is makikita niya lahat ng mga paghihirap mo before, from now on. At masasabi mo na at least hindi ka nag-give up. At kung yung mga tao na uh, yun or na nagpupush sa'yo ngayon at dumating ang araw na makita ka nilang nasa taas ka at ano ka, is yung ka makakuha talaga ng respeto sa kanila. Minsan ganun yung mga tao talaga na minamanipulate tayo dahil possible dahil mas maliit tayo sa kanila or nakikita nilang hindi tayo masyadong kapaki-pakinabang. But anything na ginagawa mo ngayon na wala kang regret at masaya ka na nakikita mo yung mga ibang tao or lalo na yung family mo na nagiging maluwag sa buhay kahit na mahirap, nahihirapan ka, is i-reward naman niya ng nasa taas pagdating ng araw, which is malapit na yon. At kaya huwag kang ano, susuko, yun lang ang masasabi ko in any relationship, whether sa romance ba yan, sa family mo o sa work mo, is tiyaga pa rin. So matyaga ka naman, At kahit na sabihin natin na mahirap ang iyong pinagdadaanan ngayon dahil parang napapagod ka, nakaramdam naman tayo lahat ng ganun pagkapagod eh, is nagawa mo pa rin mag-chill. So, ang pinapayo ko lang sa'yo is i-divert mo pa rin yung sarili mo sa ibang bagay. Kumain ka pa rin ng gusto mong pagkain. Kung magde-day off ka, pumunta ka dun sa lugar na gusto mo para at least medyo, di ba, na-relax ka. At medyo kapag feeling mo napapagod ka at gusto mo umiyak, simbahan lang, doon mo, ilabas mo lang lahat yan para pagkatapos mo makahinga ka and then pumunta ka na dun sa paborito mong pagkain. Kumain ka, magpasalamat ka dahil binibless ka naman ng Panginoon sa mga opportunity at hindi ka naman nahihirapang makahanap lagi ng trabaho para punan mo yung mga bagay-bagay na kailangan ng pamilya mo. Kaya in the long run, magkaka, makaka, mahanap mo din o makuha mo din yung respect dun sa mga tao na yon. So, more in your finances, yun nga, uh, something na medyo nahihirapan ka before. So, kahit papaano ang finances mo ngayong May is hindi naman ganun karatel. So, may nabubunot ka pa rin sa iyong bulsa, sumasahod ka pa rin at nakakarating pa rin sa tamang lokasyon <laughs> ang iyong kinikita at hindi naman nawa-waste lang talaga. And, um, may nakita lang ako dito na ngayong buwan ng May na um, something like ano, uh, kung may buntis sa pamilya, parang ganon. So, kailangan niya ng uh, tulong sa'yo, mula sa'yo, or isang business venture o pagkakakitaan na gustong gawin at uh, naghingi ng tulong sa'yo. At ang goal na rin sa'yo is may kinabang ka din. May kinabang ka din doon sa gustong balak nito. Mukhang uh, ikaw lang maglalabas ng pera tapos siya yung kikilos. So wala akong nakikitang negative motive din tungkol doon. Uh, although iba yung uh, hindi ko lang alam no kung possible yung tao na bin, yung ibang environment na yung motive na sinasabi ko kanina is tungkol din nga din dun sa may kaperahan na binanggit ko din kanina. So uh, nilalapitan ka ng mga tao na may, masasabi ko lang na nilalapitan ka ng mga tao na gustong matulungan nila yung sarili nila and then matulong, matutulungan ka din. Baga win-win situation ngayong May eh. So kung may naki, at nakikita kong wala silang uh, negative na motive about it. So may kinabang ka, makinabang din sila. So ganun ang nakikita ko ngayon, win-win talaga. Although sabi ko nga marami ka rin pinagdaanan about issue ng kaperahan before. So gusto mo lang din talaga na ano, medyo mag, ano, maghigpit ng sinturon, pero syempre kung walang, uh, sabi nga 'di ba, kung hindi ka magte-take ng risk minsan, talaga hindi mo rin makikita yung goal mo kung ano, kung mangyari ba talaga. At ngayong May, mas magandang umpisahan mo kung ano yung risk na yun na binabanggit ko. Uh, para naman yung makita mo na siya on the long run bago matapos ang uh, taon na to. Pagdating sa iyong finances. So, bunot tayo ng iyong angel card. Ano ang iyong AngelMessage? YouAreReady. So, sabi niya sa iyong angel mo ngayon is, YouAreReady. So, tulad ng sinabi ko kanina, dahil dinidepensa mo, sinisecured mo na kung ano man yung mga sinisecured mo sa liwan dahil ayaw mo magtiwala muna ngayon, ayaw mo, ano, baga nakikita mo na kung kapani-paniwala ba yung sinasabi ng mga tao na yun. YouAreReady. YouAreReady na ma-take risk. Gaya din na sinabi ko kanina, ready ka na para mag, mapagkatiwalaan yung mga pinupush sa'yo. Kasi tulad ng sabi ko kanina, kung sino man yung mga tao na yun, wala akong nakikita sa kanilang bad intention. Baga, win-win situation talaga. Uh, may kinabang ka and then may kinabang din sila. Both kayo is uh, vice versa. Kung ano man yung ano na yun. So, kung ano man yung mga bagay na yun, ngayong May, is mag-decide ka na siguro. Mas magandang ngayong May na i-decide or mag-decide ka na ngayong May. Malapit ng uh, makalahati ang taon. Isang buwan na lang is kalahati na. So, kailangan meron na tayo nakikitang progress sa sarili natin, di ba? Mahirap na yung kalahati na ng taon, nakikita pa rin natin, nagsasuffer pa rin tayo. So, spirit animals. Thank you, Animal Kingdom, for blessing my path with love. So, sinasabi sa'yo ni angel mo ngayon, siguro yung para medyo magbigay sa'yo ng magandang uh, vibes ba or ano, uh, inihingi sa'yo ng ano na mag-alaga ka ng isang hayop. Anything uh, with feather. So, possible pag sinabi natin with feather is ibon yun. Ibon. Nakikita ko dito is ibon. Mag-alaga ka. Lovebird na mga gano'n na tweet-tweet. O na-enjoy mo yung kanyang ano, pagdating ng ano, na minsan kausap-kausapin mo din eh. Ganyan kami dito, May ibon kami before na alaga. Eh, napakasarap na ng pakiramdam na naririnig mo lang siya everyday. And then, nagiging malapit siya sa'yo. And then, minsan na kinakausap mo pa. Although, meron din kaming aso dito. Pwede rin mag-alaga ka ng aso. Pero, uh, nakita ko ang, ang spirit animal mo is, is my feather. So, mag-alaga ka ng uh, with feather. So, uh, magbibigay sa ito ng magandang um, pasok ng iyong ano, uh, mga blessing or mga sign na gusto mong uh, makita sa iyo at may kilala mo yung mga tao sa paligid mo eh, dahil nililinis na nung, nung ano na yon, nung animal mo na yon. So, kung hindi ka man makapag-alaga ng ibon, sabihin natin na mas madalas siguro na kapag nag-ano ka, yung natutulog ka o nag-ano ka, is huni ng mga ibon, yung, yung pinapakinggan. Diba may mga ganun tayong mga subliminal music na about the forest and whatsoever. Yun, maganda siguro makinig ka sa mga uh, ganun ngayon para nag magbibigay sa'yo ng uh, enlightenment sa'yo at makikita mo yung mga tamang uh, decision mo. So, tulad ng lagi kong sinasabi din na everything na maging decision mo o gagawin mo araw-araw is ipagdasal mo. Humingi ka ng uh, guidance sa taas lagi. Lalo na yun sa iyong mga anghel na pinababa yun sa iyo ng Panginoon para i-guide ka lagi. So, keep, ano, i-reach mo lang sila dahil nandun naman, yun ang pinaka parang role nila sa iyo is matulungan ka para hindi ka nalilihis ng landas. So, sa ngayon lang yung reading for May, mga Cancer. Maraming salamat sa inyong panonood, pakikinig. God bless.